Nagsimula ang pelikula sa isang sakahan habang iniuulat ng isang news reporting team ang kwento tungkol sa isang nayon ng mga Anatolian, kung saan maraming tao ang tila namatay dahil sa pneumonia habang sinusubukan ng isang pangkat ng mga siyentipiko na humanap ng lunas. Isang grupo ng mga terorista na nagkunwaring mga magsasaka ang umatake at pinagpapatay ang iba pang mga trabahador doon kasama na ang mga reporters at mga siyentipiko. Pagkalipas ng ilang araw, isang dating spy ng North Korea ang nagpakita sa embahada ng South Korea sa Istanbul, Turkey. Samantala, sa Hong Kong, si Jack Ibagbaga ay isang tindero ng mga kagamitan sa pag-eehersisyo. Lumaki siya sa bahay amponan na hindi na nakilala pa ang kanyang mga magulang. Isang hapon na papauwi siya ay hindi niya sinasadyang mapigilan ang isang pagnanakaw sa bangko. Nilabanan at naagaw niya sa mga hold-upper ang pera at naibalik sa mga otoridad. Dahil sa nangyari, naging viral siya sa mga social media. Kinagabihan, isang estranghero na nagpapakilalang si Manny Brong ang lumapit kay Jack at sinabing naghahanap siya ng lalaking kasing edad at kaparehas ng itsura ni Jack para sa kanyang kliyente na isang lalaking Koreano na may sakit na nakamamatay, na si Park Won-jung. Gusto niyang ipamana ang kanyang kayamanan sa kanyang matagal nang nawawalang anak. Ang nais ni Manny ay magpakita at baka sakali na si Jack nga ang nawawalang anak ni Park. Umayaw sa una si Jack dahil sa pag-aakalang pinagluloko lang siya ni Manny. Sa bandang huli, pumayag din siya at maaring si Park nga ang kanyang ama, dagdag pa ang pakonsuelo na kayamanang makukuha kung totoo ang sinasabi ni Manny. Sa kanyang panaginip, nakikita ni Jack ang kanyang mga magulang na nagbibigay sa kanya ng isang kwintas na krus. Inayos ng mga kasama ni Manny ang lahat ng dokumento ni Jack at sinabi nilang malaki ang posibilidad na si Park nga ang ama ni Jack. Sa South Korea, dinala si Jack para makita si Park na nakakonfine sa isang ospital ng mga militar. Sinabi ng doktor na ilang oras na lamang ang itatagal ng may sakit na spy. Sa labas ng ospital, natanaw ni Jack ang isang misteryosong babae. Lumapit ang babae kay Jack at nagpakilalang si Mari David, isang reporter ng Daily Inquirer na nagtanong sa kanya tungkol kay Park. Tinatanong ni Marie si Jack kung ano ang napag-usapan nila ni Park. Bilang isang tapat na Koreana, nasubaybayan niya ang buhay ni Park na isang sikat na spy. Ang ipinagtataka nila, bakit biglang nagkasakit ng malubha si Park? Sumagot lamang si Jack na hindi pa niya nakakausap si Park. Nang bumalik si Jack sa ospital, nakita niya ang ilang kalalakihan na sinasakal si Park at hinahanap sa spy ang isang bagay. Nilabanan niya ang mga kalalakihan at nailigtas si Park sa kanilang masamang plano. Sinabi ni Park na maglalaro sila ng larong tago-taguan na parang tunay na mag-ama. Kung mananalo si Jack, makukuha niya ang lahat ng iniwan ni Park para sa kanyang tunay na anak.
Kung matatalo siya, kahit papaano ay nagpakasaya siya at namuhay na parang isang mayaman. Pagkamatay ni Park, ibinigay ng mga kasama ni Manny kay Jack ang isang box na naglalaman ng isang susi at isang kwintas na krus. Naalala at nagtaka si Jack dahil ang kwintas ay kaparehas ng nakita niya sa kanyang panaginip na ibinibigay sa kanya ng kanyang mga magulang. Binigyan din siya ng tseke na naglalaman ng sampung libong dolyar. Naghabilin din si Park na ikalat ni Jack ang kanyang mga abo sa puntod ng kanyang namatay na asawa. Kasama si Marie David, nagpunta sila sa puntod ng asawa ni Park at ikinalat ang abo niya. Napansin ni Jack ang bulaklak na tulips na nakalapag doon at ang salitang hintayin mo ako na nakaukit sa lapida ng asawa ni Park. Sa kanilang pag-alis, natakasan nina Jack at Marie ang isang kotseng sumunod at humabol sa kanila. Sa kanyang tinutuluyang hotel, nalaman ni Jack na nagmula sa Istanbul, Turkey ang bulaklak na tulips. Napagtanto din niya na ang hintayin mo ako ay katumbas ng numero ng telepono ng isang bangko sa Istanbul, Turkey na kanya namang tinawagan. Sa Istanbul, ginamit ni Jack ang kwintas na krus na lumalabas na isa palang pangselyo ng mga dokumento ni Park sa bangko. Gamit din ang susing bigay ng mga kasama ni Manny, nakuha ni Jack ang lahat ng nilalaman ng safety deposit box ng namatay na spy, limpak-limpak na salapi at isang Biblia. Pagkaalis ni Jack sa bangko, wala siyang malay na sinusubaybayan siya ng grupo ng mga kawatan. Nadala nila siya sa isang liblib na lugar at pilit inaagaw ang kanyang maleta. Ang ipinagtataka niya, hindi nila pinag-enteresa ng isang maleta niyang pera kundi tinatanong siya kung nasaan ang bagay. Kahit si Jack, nalilito kung ano ang bagay na tinatanong at hinahanap sa kanya ng mga kawatan. Nagsitakbuhan lamang sila nang dumating ang mga pulis na nagsabing mag-ingat lang si Jack. Habang palabas sa kanyang hotel, nakita ni Jack ang isang misteryosang babae. Ang ipinagtaka ni Jack, may nakaburdang hintayin mo ako sa damit ng babae. Sinundan niya ang babae sa lansangan ng Istanbul, nang makausap niya at matanong kung saan niya nakuha ang kanyang damit. Regalo sa kanya ng kanyang boss ang sagot ng babae, dahil sa nabighani din si Jack sa ganda ng babae. Gusto niya pang makilala ng lubusan, nag-ayos lamang ang babae na nagpakilalang si Yuri na magkikita sila sa ibang araw para makilala din ni Jack ang kanyang boss. Habang nasa paliguan ng sauna, muling inatake ng mga kawatan si Jack at muling kinukuha sa kanya ang bagay. Nilabanan sila ni Jack at nangyari ang matinding habulan sa kalye ng Istanbul. Natakasan ni Jack ang mga kawatan pero nahuli siya sa usapan nilang muling pagkikita ni Yuri sa isang kainan. Ibinigay na lamang ng waiter ang isang sulat na nagsasabing muli silang magkikita sa isang lugar. Sa sandaling yun, nilapitan ni Marie David at ng kanyang kasamahang si Philip Ashley si Jack at ipinagtapat sa kanya na sila ay mga ahente ng C I A. Ang bagay na hinahanap ng mga kawatan ay isang biological na sandatang Anthrax two.
Ang sandata ang nakapatay ng maraming tao sa Anatolia na pinili nilang lugar para masubukan ang bisa niya. Pinatay ng mga Anatolian ang siyentipikong nakadiskubre sa Anthrax two bilang paghihiganti sa mga kaanak nilang napatay dahil doon. Bago iyon nangyari, nakita nilang nakausap ng siyentipiko si Park na tumatayong taga-benta sa anthrax. Nagkaroon ng kanser sa utak si Park bilang resulta ng pagkakasangkot niya sa kaso. Nalaman din ni Jack na si Lee Sang-zen na isang crime lord ay gustong bilhin ang Anthrax two, pinahanap niya si Park dahilan para humingi ng protection sa embahada ng South Korea, ang spy, dahil sa hangaring makuha ang anthrax, ipinadala niya si Yuri para akitin si Jack at tuloy mangalap ng impormasyon kung nasaan na itago ni Park ang anthrax. Naniwala sila na totoong anak ni Park si Jack. Nakipagkita si Jack kay Yuri, direkta niyang sinabi na wala sa kanya ang hinahanap ni Zen. Umamin ang babae na isa lamang siyang mensahero ni Zen at naiparating niya ang nais ng kanyang boss na gusto niyang makausap si Jack. Paalis na si Yuri nang dumating ang mga kawatan, lumaban si Jack pero dahil hawak na nila si Yuri, sumuko na lamang si Jack. Dinala sila ng mga kawatan pabalik sa nayon ng Anatolia. Habang binubugbog ng kawatan si Jack at pilit kinukuha ang bagay na dahilan ng kamatayan ng kanilang mga kaanak. Hindi nila alam at masabi na ang Anthrax two ang bagay na kanilang hinahanap. Biglang umalingawngaw ang mga putok ng baril, sinalakay na pala ng mga mersenaryo ang nayon at pinagpapatay ang lahat ng mga tao doon. Sa gitna ng kaguluhan, sinamantala nina Jack at Yuri yun para tumakas sakay ang isang inimbentong bangkang demotor ni Jack. Sakay pa sila ng bangka nang mapansin ni Jack ang kakaibang itsura ni Yuri, inamin ng babae na inalipin siya ni Zen at ginawang adik, sinabi din niya na lumaki siya sa bahay ampunan noong kunin siya ni Zen. Bago sila pumalaot sa dagat, dumating sina Zen sakay ng barko at nagsabing siya ang nagpadala ng mga mersenaryo para sila ay bawiin sa mga taga-Anatolia, dala-dala din niya ang drogang ginagamit kay Yuri. Kinausap ni Zen si Jack, sinabi niyang pera niya ang nakuha niya sa safety deposit box ni Park, paunang bayad niya yun sa anthrax, ibibigay niya ang kabuuan kung makukuha niya ang anthrax, at bilang panghuling alok niya, kasama na din ang kalayaan ni Yuri. Sa kanyang kwarto, naalala ni Jack ang kwento ni Yuri at lumabas ang pagkamaawain niya. Wala naman siyang magawa at hindi niya alam kung nasaan ang anthrax, naalala lang niya ang Biblia na kasama sa deposit box na nakuha niya kaya nagmadali siyang pumunta ng simbahan malapit sa tinutuluyang hotel ni Park noon. Nakausap niya ang pare doon na nagsabing inaasahan niya ang kanyang pagdating. Bago mamatay si Park ay nagbilin siyang darating ang kanyang anak para kukunin ang kanyang ipinatago sa simbahan. Nakita nga ni Jack ang anthrax na nakalagay sa malita at isang sulat na nagsasabing game over. Humingi din si Jack ng payo kung dapat niyang balikan si Yuri samantalang mas maraming buhay ang maliligtas kung sakaling hindi niya babalikan. Sinagot siya ng pare na balikan niya at langit na ang bahala. Naibigay nga ni Jack ang anthrax kay Zen kapalit ng kalayaan ni Yuri. Sa estasyon ng tren sa Tutuban kung saan hinihintay nina Jack ang biyahe papuntang Baguio, sinumpong si Yuri sa pagiging adik.
Tumakbo siya papuntang banyo at naiwan ang kanyang bag. Nakita ni Jack ang isang sulat ni Yuri na naka-address sana sa bahay ampunan. Sinasabi niya sa sulat na maganda ang kanyang buhay at magpapadala siya ng pera kung makaipon ng malaki-laki. Biglang may nagsisigaw sa banyo na nagsasabing may babaeng nakahandusay sa loob kaya pumasok si Jack sa banyo at nakita ang walang buhay na si Yuri. Binuhat niya ang babae at palabas na sana sila nang dumating ang mga pulis at hinuli si Jack. Dumating sa kulungan sina Marie at Philip para bayaran ang piyansa ni Jack at sinisi siya. Kung hindi sana niya naibigay ang anthrax kay Zen, malamang buhay pa si Yuri. Sinabi ni Marie na nilason ni Zen ang babae, inakusahan naman ni Jack sina Marie na may kasalanan din sila sa kamatayan ni Yuri. Dala ng konsensya, tinawagan ni Marie si Jack at sinabing makikipagpulong ang C I A para bilhin ang anthrax kay Zen. Sinabi niya ang lugar at pinag-ingat si Jack na alam niyang maghihiganti. Ipinadala ni Jack ang sulat ni Yuri sa bahay ampunan, pero dinagdagan niya ang nilalaman. Sinabi niyang pupunta siya ng malayo at kung may problema sila, tatawagan nila ang kaibigan niyang si Jack Ibagbaga. Sa airport kung saan naghahanda si Zen na wala din planong makipagkita sa C I A, sinugod sila ni Jack at pinasabog ang kanilang eroplano. Tumakas si Zen sakay ng kotse at dala-dala pa ang anthrax kaya hinabol sila ni Jack. Bumangga ang kotse ni Zen sa isang gasoline tanker dahilan para tumilapon siya na nasusunog. Nabawi naman ni Jack ang anthrax pero kailangan niyang mapigilan ang pagsabog ng tanker, kasama ng driver ang kanyang pamilya. Matapos mailigtas ang driver at ng kanyang pamilya, si Jack na ang nagmaneho sa tanker para dalhin sa labas ng lungsod para walang taong madadamay kung sasabog na. Habang minamaneho ni Jack ang tanker, lumitaw si Manny sakay ng helicopter at sinubukang sagipin si Jack pero nabigo siya. Nahulog at sumabog ang tanker sa isang abandonadong tulay. Sa kabutihang palad, nabagok man ang ulo at nawala ng malay, nakaligtas si Jack na dala-dala pa rin ang anthrax. Dumating si Manny at kinuha ang anthrax bago ang mga pulis. Sa ospital kung saan nagpapagaling si Jack, dinalaw siya ni Manny na nakadamit doktor. Isiniwalat niya ang lahat, ang ginampanan ni Jack ay talagang trabaho ng C I A. Hindi nga lamang opisyal na lakad, kaya tinatawag siyang aksidenteng spy. Siya lang ang pumasa kay Park na magpatuloy sa misyon niya. Ang kanyang mga magulang na nakikita niya sa kanyang panaginip ay bunga ng mga gamot na inilalagay ni Manny sa kanyang inumin. Sa huli, sinabi ni Manny na huwag gagamit ng droga si Jack sabay kuha sa isang maliit na bote na dala ni Jack at sa pag-aakalang iyon ay cocaine, buong siba na kanyang tinikman. Nagtatapos ang pelikula nang sabihin ni Jack na hindi iyon cocaine kundi abo iyon ni Park.